Nagingon nga kuan. Basig gabo na kumpanya nga itong gawas.
Kaya nilalo sa lawas.
Ah. Gahi kay Malastra. Ayan, good afternoon, good afternoon po, mga ka-divers. Saktong sweldo. Yan, ito lang po yung guest naman namin ngayon, tatlo. Tapos dandahan lang po kami kasi kumakain pa po yung dalawang guest namin. Oh. Yan. Siguro epekto to dahil epekto to sa yung nag-crash na airplane doon sa Korea. Kaya wala pang mga flight papunta sa dito sa Pilipinas, mga ka-divers, no. Kaya sobrang hina talaga sa guest namin ngayon. Ito po si Sir Ben. Yan, Ben, guwapo. Ayun, si Sir K. Sila po nag-handle dito. Yan. Nagtiis lang muna kami sa dalawa, tatlo. Hindi po katulad sa iba kumpanya, mga ibang dive shop, mga divers, na ang dami po nilang guest. Dito, sige lang. Pagtiyagaan at pagtiisa lang namin tong ganitong guest namin. Yan po. Kaya dandahan lang po kami pauwi. Doon na po sila mag third diving sa Marigundo, Buyong, mga ka-divers. Gusto lang tumingin ng sardinas doon kasi ang daming sardinas doon makikita, mga ka-divers. Parang nagbuhawi na sobrang dami. Kaya doon lang po sila mag last dive. Pagkatapos, yan, malapit ng pag-uwi doon sa dive shop ng boss namin, mga ka-divers. Yan. Ito po yung ano po, instructor namin isa, pag nakakita ng geese, madali po siyang mataranta. Yan o. Si Sir K. Mataranta po siya pag nakakita siya ng geese. Palaging nagmamadali.
Tapos sa nagawa, no? Kaya busog na ako, nagapay one piece.
Yan. Yan pong maliit na bangka, mga divers, malakas po siya tumakbo, nakahabol sa amin. Yan o. Oh, malakas. Malakas siya dahil nagdandahan na po kami ngayon. <laughs> Kaya nakahabol po siya sa amin. Yan.
Good afternoon po sa lahat ng mga solid followers ko dyan, solid supporter, solid viewers. Ayan. Shout out sa lahat. Thank you very much po sa pagsuporta niyo po sa akin, sa walang sawang pagsuporta po. Yan. Sana po matulungan niyo po ako, mga ka-divers. Kaya yan, tapos na pong isang babae kumain, kaya iligpit ko muna yung pinagkainan nila. Yung finish. Okay na? Okay. Kaya iligpit ko muna yung pagkain. Ayan po, humarurot na po kami. Akala po niya sa maliit na bangka na kaya niya kami, you know. Humarurot pa siya kasi sabi niya kaya niyang habulin yung One Piece. Pero hindi niya alam. Nagdandahan na po kami, mga ka-divers. Ayan. Ayun po ang Hilutungan Island, mga ka-divers, malayo na po kami. Hindi pa po piniga ni Kap yung gobernador, oh. Mahina pa bumuga yung usok sa ano po, tambutso namin. Kaya dandahan lang. Tipid muna tayo sa krudo ngayon kasi walang kaabay. Walang kasama sa pagtakbo ngayon. Pag meron, ayan, subukan na natin. Kaya thank you, thank you very much, mga ka-divers.